Himaya na hanlak. <laughs> Himaya na hunlak. Yo, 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 what's up, madlang people? Ito naman tayo, guys, no? Ang ginagawa natin, guys, ito, tutorial na ito, guys. Ito. Ayan, guys, no? Yan. Unang-una, guys, yung pakita ko no nga first na video, guys. Yung ginagawa po namin yan dun, guys. Unang-una, no, para malaman nyo po kung paano po masolbad yung tubig nyo. Unang-una, guys, yung ginagawa nyo, guys, yung unang pakita ko po ng ano, no, video. Love you guys. Malapit lang po to sa dagat, guys, no? Yun lang po talaga ang yung may-ari niya, guys, Amerikano, no? Amerikano. Sobrang hirap po talaga ang tubig, guys, diyan sa Leyte-Leyte, no? Leyte-Leyte province. Malapit sa dagat, guys. Ang problema, guys, no? Talagang hirap lang ang tubig diyan. Kaya yun ginagawa ko yan, guys. Ginagawa ko sila ng ano, yung install ko double, no? Double. Water pump at saka jetmatic. In case pag mag-burn out walang kuryente, magagamit ka ng manual. Oh, wala guys, di ba? Hindi pa ko patuloy ang aking tutorial, guys, no? Hindi ko pa patuloy ang tutorial. Please, paki-like and share sa aking mga video at live. At pag-iwan po ng comment sa comment section kung may katanungan kayo tungkol sa tubig. No, guys, no? Ay, patuloy ko na, guys. Ay, i-discuss ko po yun sa inyo. I-discuss ko po yun sa inyo, guys, no? Kayo po ang malapit po sa dagat, no? Malapit sa baybayin ng dagat. Ba, kagaya ng sa Labangon. Labangon sa Isidro Leyte Province. Labangon. Malapit ang dagat yan. Problema na po ang maalat yung tubig. Kasi guys, yung ginagawa namin, guys, hindi po pwede nga magbaon kami ng tubo lang, no? Hindi pwede kami magbaon lang ng tubo. Ayun lang po kayo, hindi po pwede nga magbaon lang kami ng tubo kasi pag magbaon lang po kami ng isa, guys, hindi po makasustenir kasi tubo lang po ang maiistaka ng tubig. Kaya maliit lang pong stock. <clears throat> So, pag magpalalim ka, guys, maabot mo naman yun ang level sa dagat, maalat po yung tubig. Kasi po guys, yung tubig po sa totoo talang talaga, pag malapit ka sa dagat, yung sa ilalim yan, maalat. Yung sa dumaan na source galing sa bukid, yung bukal, galing sa bukid, sa bundok, diyan yan sa first layer ng lupa, no? Diyan po yan dumaan yung matabang na tubig.
Kaya yun lang po kukunin natin. Kaya ang ginagawa natin yan guys, lalo ngayon, shout out po kang ma'am, no, and sir. Shout out sa iyo, Sir Randy. Yung next natin nga gawa ng deep well balloon, no, insulation, electric motor, water pump, and then yun ang ating mga customer ngayon. At si Roda, Ma'am Roda. Yan, shout out po sa mga OFW nga customer ko. Shout out po. Shout out po sa taga ibang na trabaho sa ibang bansa, no? Yung mga OFW, saludo po ko sa inyo, Ma'am and Sir. Saludo po ko sa inyo. Saludo po ko sa inyo, Ma'am and Sir. Dahil po malaki po kayong naiambag dito sa ating bansa. <clears throat> Yan. Ito po, ipakita ko po yung video. Malapit po yan sa dagat, di ba? Ayan. Malapit po yan sa dagat. Yung ginagawa ko dyan, yung isang video, ipakita ko po yung isang video. Siya na panood na pala ito sa first time, no? Sa premiere, no? Ito po yung another video. Ayan. Malapit sa dagat po yan. Malapit sa dagat po yan. Malapit po yan sa dagat, mga idol. Di ba, malapit lang po yan sa dagat. Malapit lang po yan sa dagat, mga idol.
Ito Tubiros, Manila, Manila Company guys. Tubiros, Manila. Tubiros, Manila guys.
Yan, ipakita ko sa inyo. Malapit lang po yan sa dagat. Ulitin natin.
Takala tayo sa Manila. Kaya pala magtrayan ko yun.
Oh, yan. Malapit lang po sa dagat. Unang-una guys, ituro ko yun sa inyo kung paano ang tutorial po. Sa lalo na pag malapit kayo sa dagat, siyempre, hindi po kailangan na palaliman ng palalim kayo dyan kasi aalat talaga yung ilalim yan. Huwag kayong maniwala nandyan sa ilalim yung, pag malapit kayo sa dagat, nandyan sa ilalim yung tabang. Huwag kayong maniwala yan guys. Pag magpalalim kayo, mas lalo na talagang maaabot nyo yan ang pinakasulok ng maalat pa sa yung mga problema.
Tubiros, Manila, Manila Company guys.
Yan guys. Ayan, i-discuss ko sa inyo kung paano. Guys, unang-una, yung palalabi na kung nandyan kayo malapit sa katunggan, malapit po sa baybayin, malapit po kayo sa dagat. Unang-una guys, ang gagawin nyo po, huwag po kayong magbaon ng tubo lang po ang ibabaon nyo. Kasi po, hindi po yan uobra dahil po, pagbabaon ka ng isang tubo, halimbawa PVC, 10 feet. So pag makakuha ka ng source, so ang tanong ngayon, maliit lang po yung stock kasi halimbawa pag magbaon ka ng 4 inches, ilang liter lang po yan ang laman ng tubo. Halimbawa, palagay natin dalawang container or oh, ayan, dalawang container or isang container. Diba? Yun lang po talaga ang masisipsip ng pump. Hindi po yun makasustenir po sa inyong mga kinahanglan sa araw-araw, sa ginagamit nyo araw-araw sa tubig. Diba? Kaya po, ito po guys, sa totoo lang, huwag kayo maniwala sa mga sabi-sabi na nandyan, pag malapit kayo sa dagat, nandyan ang matabang tubig sa ilalim. You know, huwag kayo maniwala yan guys. Lalo nang maalat yan pag talagang aabutin mo pa yung pinakailalim kasi dagat po yan eh. Ang gravity ng dagat, papasok po talaga yan. Papasok po talaga yan sa binubutas mo. Ang gravity sa dagat. Yan.
Guys.
Yan. Papasok po yan.
Guys, oh,
Yan ang butas guys. Yan. Ang gawin nyo guys, lalo pag kayo na malapit sa dagat at sa baybayin at sa katunggan, no?
Palay po na guys. Para lang tulad.
Ang gawin nyo guys, wag niyo, lalo na sa katunggan, malambot po yan ang lupa.
Ore guys, oh, pa
Talagang hindi po kayo safety maghuhukay dyan. Huwag nyo i-kwadrado. Huwag nyo palakihin yung butas nyo kasi delikado po yan.
siyempre, sunod na natin model na makina. Yan ang iba, pitch niyo.
Mabagsakan po kayo ng lupa. Ang gawin nyo guys, tutorial po ito ha, tapusin nyo panoorin yung video ko. Bilog po ang design po ng butas nyo, pabilog po.
Bagong bago. Ha, gwapo kayo.
Tapos yung sukat po ng butas, kailangan po ang sukat po ng ano nyo, butas, yung laki po, yung makasya lang po ang isang blue drum nga 200 liters.
Panood. Gwapo kayo ng tubiro ba?
Tapos pabilog, kasi safety po yon. And then, pag hukay nyo, makakuha ko yun ng source at tubig.
Pero, gwapo kayo pag panood.
Tikman nyo guys. O sa Bisaya pa niya, tilawi. Tilawan nyo ang tubig, tikman nyo ang tubig. Kung maalat ba siya or hindi. Kasi pag makukuha ninyo po ang source na medyo sufficiente na po sa panggamit nyo araw-araw, tapos sa pagtikim nyo po, pagtilaw nyo po, tabang siya. So, wag, pag makita nyo lang tabang tapos sufficiente na po sa gamit niyo araw-araw, wag nyo na po patuloyin ang pagpalalim kasi talagang maalat na po yung ilalim.
Tuwing kirit. Iba pa ko yan bagong model.
Lalo na pag maabot nyo yung bagambang, yung sa ilalim, yung parang buhangin ng dagat.
Matic manual.
Yun po. Yun lang po ang turo ko po sa inyo. Tutorial po yan.
Tara guys.
Libre lang po tutorial ito.
Tapos malaki na po yun ang stock guys. Dahil po malaki po yung butas at may filter po yan guys, no? Lagyan po namin yan ng uling sa ilalim at sa riprap namin yung bato. At sa pag-riprap sa ng bato, yung asaan yung level ng tubig, doon po kayo nagpo-flooring. Anin, kagaya niyan. Binalikan ng tabon. Tapos na po kayo ng flooring guys sa yung taman sa level ng tubig. At may filter na yan sa ilalim guys sa drum, blue drum. Lagyan po namin uling at saka bato. Yung filter po yun. Tapos saka flooring po yan. Kaya binalikan na yan ng pagtakip guys ng lupa. And then po-flooringan na yan ulit yan guys sa taas. Diba? Yun guys. O, yun lang po. Pag maghukay po kayo, lalo na pag malapit sa dagat, talagang manual po ang kailangan. Hindi po machine. O, kasi po, pag magpalalim po kayo, pag magpalalim po kayo, maalat po yung ilalim. Huwag kayo maniwala sa sabi-sabi na tabang po ang ilalim. Kasi po, hindi po totoo yan. Mas lalong mualat yung tubig. Pag palalim ng palalim kayo. Ang gawin po, ipipilter yung tubig, hukayin po ninyong manual, tao po na maghukay. Yun po ang tutorial ko po sa inyo. Sana may matutunan kayo sa aking mga share nga sa inyo, pagtuturo ko sa inyo. And then, yun pong hiling ko po, i-share na po niyo aking video. I-share na po niyo akong video at mag-comment kayo, mag-like kayo. Yun lang po ang, wala pong bayad po itong tutorial ko. Ito na po ang installation guys, no? Ito na po ang installation sa pump. Ayan. Tingnan nyo po. Diba yun? Yun na po ang final. Yan na po ang final sa taas. O, diba? Yun na po ang final. Yun na po ang tapos guys. Ito nga nagpagawa guys. Ito. Sa Biliran Leyte yan guys. Biliran. Shout out po. Kang share. Sniper. Sino ba yung channel niya? Ng James Sniper Vlog. Madiskarting Mamsi. Yun na po yung may-ari po dyan. Yung nagpagawa sa amin. Ayan. Yun po ang finish. Mabato po yung area lang guys. Pero sinagaan namin. Ginawa namin ng paraan para po magkatubig po sila. Kasi hirap pong tubig niyan. Nawala po yun ng suporta po. Yan. Yan jetmatic. O, yung manual. Ayan. Nawala po yung suporta ng tubig po ng barangay dyan. At saka hindi po naaabot sa kanila yung nawasa or wasa, o nawasa galing sa lungsod po ng Biliran Leyte, no? Hindi po naabot sa kanila kasi medyo mataas yung lugar nila. Ayan.
Ayan. Ano ito po sa picture, pakita ko guys. Yung finish po talaga. Ayan, pakita ko po yung finish. And then maghanap po ko ng picture dito. Kasi nandiyan sa kabila yung live ko dito eh. <clears throat> Baka meron ko picture dito. Try natin. Sa image. Mukhang meron tayo dito. Yan, kagaya guys. Yan. Yan po. Ang finish niya. Diba? Yan po ang finish. O, diba? Nakatakip na po. May manual na po. Yung isa po, nandun po yan. Systematic po yung isa. And then, dito guys. Pakita kung gaano ang linaw ng tubig. Yan. And then, ayan. Malinaw po yan. And then ito, may po itong picture dito. Ay, yung finish po, ayan. Ayun. Ayan. O, di ba? O, simple lang guys. Yan ang finish. Ba, simple lang po, di ba? O, ayun. Simple. Meron pa ito guys. Yung talagang, ayan. Ayun. Ayun yung tubig, di ba? Malinaw. No, unang-una lang pong agas lang yan guys. No? Katatapos lang namin yan. Pero malinaw na kaagad yun ng source ng tubig. Yan, meron pa dito guys. Yan, pakita ko po sa inyo lahat talaga para po alam niyo po kung paano po maggawa ng water refill balon. Ayan. Yun po ang finish. Kasi ito guys, hindi po to drilling guys, no? Hindi kagaya ng machine. Ito po, manual pong ginagawa po namin. Hindi po to drilling, no? Manual po itong ginagawa namin. Dahil po, para po to sa kanang mahirap po, o hindi po naka-afford ng mga mamahalin ng mga materialis. Ito po ay, ano lang po, talagang pinaka-minus lang po. Ayan. Yung po ang jetmatic, ilalagay natin yan. Ayun po. <clears throat> And then meron rin akong mga picture dito guys. Yun po butas guys. Sa ano pa, yung ano pa niya, yung hindi pa napabrikit. Yung pang butas. May po akong mga picture ipapakita po sa inyo talaga.
Ito po ang sa Leyte guys, no? Sa Leyte Province. Double po yan guys na double. Jetmatic manual bomba lang po ng pag yung guys, pag mag-burn out, mayroon po kayong magagamit na tubig dahil po mag manual po kayo, jetmatic na po nyo. Yung nakatabi guys, yung di kuryente. Yan. Yung makina. Mura lang po yung konsumo ng kuryente yan guys. 100 lang po ang isang buwan. Kahit magsawa kayo maggamit yan. Ano guys, siyempre yung mga anak ko guys, si Marian og si Janlo. Ayan po guys. Yung anak ko, yung ano, yung bunso ko yung nakakulay blue, yung lalaki. Ano yung panganay ko, yung babae si Marian at si Janlo. Ayan. Mabait po tayo na tao guys. Ano, siyempre mayroon po din tayong problema nga pinagdaanan. Wala tayong magagawa. Kasi ganun ang talagang buhay. Ayan na guys, yung pong butas. Yan. Yung pong butas na ang ginagawa namin na deep well balloon. Yung pong butas, yan. Kaya nyo ba pasukin yang ganun kalalim? Hindi nakakita ang ilalim sa sobrang lalim. Shout out po sa kusunod ang pupasok dyan. Diba? And then, to. Eh, hindi meron po nakita nga ko ano. Ito, para malda. Ito guys, meron. Yeah, yun ang butas. Tapos yung dalawang hose, yung isa, yung maliit sa pump yan guys. Yung isa sa manual jetmatic. Ayan guys, yun po. Yun po kung paano mag-install jetmatic at saka di kuryente, electric motor. Yan guys, please like and share at mag-iwan kayo ng bakas, mag-comment po kayo sa aking comment section at huwag niyo pong kalimutan i-subscribe aking YouTube channel, Marlou Eras. And then hanggang sa muli guys, magkikita po tayo. Mayroon po akong i-update at i-upload na bagong video. Abangan niyo po guys, no? Yun lang po guys. Huwag niyo po akong iiwanan. Suportahan niyo po ako kasi yung channel kong ginagawa, hindi po ito para sa akin, kundi para din to sa lahat, para sa inyo. Yung to, lalo na sa hindi po nila alam kung paano masolusyonan ang problema na sa tubig. Yan guys, pa-shout out po sa lahat po ng aking mga subscribers at followers. Thank you so much. Hanggang lang ito sa aking video. Hanggang sa muli, may upload akong video next time. Sa ngayon, busy pa ako. Thank you so much. Thank you very much. God bless sa inyong